Nagbablog ka ba?
Kaya lang, halika dito.
Ano yan?
Meron ako dito pera.
Sana all.
Ah, pera.
May pera ako dito. Meron akong tanong.
What?
Anong tanong?
Ayan, tanong.
Anong tanong?
Meron akong tanong.
Anong tanong?
Kung ang gumagapang sa tao ay kuto, at ang gumagapang naman sa aso ay garapata, ano naman yung sa kabayo?
Oh. Kabayo?
Oo. <laughs> Ano?
Hindi ko alam. Ano yun?
Hindi ko alam. Oh, may pera ako dito.
Kuto rin.
Kuto, may pera ako dito, gago. Sagutin mo maayos kasi.
Eh, ano ba yung sagot doon?
Eh, mag-isip pa. Hindi ka na sagot.
Ano ba yung sagot? Ano ba yung sagot? Kuto pa rin. Gagapang sa baka, sa kabayo. Kuto pa rin. Ano yun? Kuto pa rin.
Kung ang gumagapang
Oo.
sa tao ay kuto, at ang gumagapang naman sa aso ay garapata, ano naman ang sa kabayo?
Oo. Oo. Ano yung sumasakay?
<laughs> Ano yung gumagapang sa kabayo?
Kuto rin. Ano ba yung sagot? Kuto rin.
Ah, ano? Wala kang sagot?
Wala. Ano sagot mo?
Ah, wala kang premyo, ano?
Hindi, walang premyo. Ano ba yun? Ano ba yung sagot?
Ah, wala kang sagot.
Wala.
Sige, comment nyo na lang guys kung anong sagot kasi hindi alam ni Kuya Alan.
Hindi ko alam ang sagot eh. Bata pa, kuto rin.
Hindi mo alam yung sagot. <laughs> Comment nyo na lang mga bok.
So weird.
Ay ka par, sali ka sa akin par. May tanong lang ako.
Tanong eh.
<laughs> Dali.
Ayoko, par.
<laughs> Dali ka, pogi ka naman eh.
Par?
May tanong ako sa'yo, bugtong-bugtong to. <laughs> Bugtong-bugtong.
Palibot ko.
Nung pinasok ay malambot, pag binunot ay matigas.
Oh my God! Wow!
Yelo.
<laughs> Ano? <laughs> Ah, walang bastos yan ha.
Wala, par, hindi ko alam yun. Ang alam ko lang na pinapasok kasi, par.
Ano?
Malambot eh.
<laughs> Nung pinasok ay malambot. Nung lumabas ay matigas.
Matigas.
<laughs> Ano?
Oo, yung yelo nga. Yelo, par.
<laughs> Yelo sa'yo? Dali.
Ikaw.
Ikaw, Kuya Alan. Oy, Kuya Alan. Ikaw.
Ano?
Ano?
Ano? Ano katanungan?
Ano?
Ito, yelo.
Ano nga? Ano ang sagot mo?
Yelo nga, yelo.
Nung pinasok ay malambot, nung nilabas ay matigas.
Nice.
Ano?
Ano ba yun? Ano ba yung pinasok?
<laughs> Ano nga eh, tatanong nga eh, di ba? <laughs> Wala ka na namang sagot.
Wala na. Ano, nakasama Ipag-comment mo na lang yan ulit.
Tayo, wala na naman sagot. Comment na lang kayo guys kung ang sagot. <laughs>
Comment mo na lang mga guys. Hindi ko alam sagot. Hindi ko alam.
So weird.